Alright, welcome to YouTube channel mga kamag. For today's video, andito tayo ngayon sa aking mushroom production na kung saan po namin ginagawa yung ating mushroom fruiting bags. Yung tinatawag po natin na patubuan ng kabute mga kamag. Alright, andito tayo ngayon mga kamag para bigyan ko kayo ng idea dito sa ating ginagawa na mushroom fruiting bags mga kamag. Kagaya nito mga kamag, ito. Para sa mga beginners mga kamag, marami nang naka-encounter nito kung bakit hindi siya nag-fully ramified. Sa kadahilanan na meron siyang problem. May problem siya sa substrate mga kamag. Explain ko sa inyo mga kamag ang naging problem nito sa substrate. Kung napapansin niyo mga kamag, yung sa baba niya, hindi siya nagkaroon ng mycelium. Umistop na siya sa gitna mga kamag. Ayan, stop siya sa gitna. Alam niyo kung bakit mga kamag? Kaya siya nag-stop sa gitna. Yan ay overwater. Overwater yung nasa ilalim niya. Ayan. Kaya nga kinakailangan mga kamag sa ating substrate, ibigay natin yung tamang uh, procedure, yung, ka, yung tamang mixture na hinihingi natin at nilalagay sa ating pagko-compose, sa ating paggawa ng substrate materials. Yung mga hinahalo natin bago mabuo at maging fruiting bags mga kamag. Gagaya nito, maraming pwedeng panggalingan to mga kamag. Pwedeng nung in-steam to ay napasukan ng moisture. At ngayon, pumasok sa loob ng fruiting bag, kaya siya bumigat at talagang uh, parang naging isa't kalahating kilo ang bigat niya mga kamag. Kaya siya hindi naging good mga kamag. Kasi nga, meron siyang overwater. Alright? Pero ito mga kamag, ang tanong, bubunga pa ba to? Bubunga yan mga kamag. Isabit nyo lang, lagay nyo lang sa isang fruit sa growing house. Kung alin yung meron mycelium, doon lang siya magkakaroon ng kabute mga kamag. Pero ito, uh, hindi na po yan. Dahil kinapitan siya ng contamination. Alright? At ngayon mga kamag, ito naman yung tinatawag natin na fully ramified na mushroom fruiting bags. Ready to fruit mga kamag, one or two weeks. Pag ito ay nasa loob na ng growing house, ito ay magpipinhead na at mag handa na siyang magbigay ng white oyster mushroom. Basta alagaan nyo lang mabuti mga kamag. Alright? At ngayon, ito naman isang mushroom fruiting bag mga kamag. Kung napapansin nyo, totally wala talaga siyang puti, wala siyang amag, wala siyang mycelium.
Ang naging problem nito mga kamag, hindi po siya nataniman. Hindi po siya nalagyan ng binhi ng kabute. Kaya po hindi siya nag fully ramified. Alright?